Maglilinis nga ako, mga kasari, at mag-aayos ng aking ref. Napansin ko kasi, mga kasari, na madumi na yung aking ref at marami nang nakatambak na leftover na ulam. May mga nakaplastic kasing ulam dyan na dinadala ni Hubby galing dun sa kabilang tindahan. At araw-araw siyang nag-uuwi dito sa bahay. Habang ako'y nagsisimula na nga mag-ayos ng aking pa-ref, mga kasari, saka naman merong bumibili. Ewan ko ba, mga kasari, kung kailan ako maglilinis ng aking ref, eh saka naman merong bumibili. Pinagtatanggal ko na nga, mga kasari, yung mga laman dyan sa aking ref dahil lilinisin ko po yan at tatanggalin ko po yan kung ano ang mga nakakalat dyan sa loob. Meron kasing mga nakaplastic dyan, mga kasari, yung iba naman is ilang araw na at yung iba naman is puro mga pagkain ni Junakish. Kaya ngayong araw na ito, lilinisin ko po yan at tatanggalin yung mga nakakalat dyan sa aking ref dahil napakadumi na at napakalagkit na tignan. Tapos ko na nga pinagtatanggal yung mga pagkain dyan sa ref namin, mga kasari. Naman is magre-refill ako ng aking mga softdrinks. Alam nyo ba, mga kasari, nung bakasyon is talagang hindi talaga mabenta yung aking pa-softdrinks at natenga talaga dyan sa loob ng aking ref. Pero ngayong may pasukan na, saka naman talaga naging mabenta. Wala sigurong mga pera yung mga bata kaya nung bakasyon is hindi talaga mabenta yung aking mga softdrinks. Pero ngayong pasukan na, siguro may natitira silang baon kaya ayan, panay ang bili na nila ng softdrinks. Tapos ko na nga linisan yung aking pa-ref sa baba, mga kasari, at narepillan ko na rin ng softdrinks. Dito naman po ako sa taas. Tatanggalin ko nga yung mga yelo dyan at ililipat ko doon sa aking pa-ice na chiller kasi nga magre-refill ako uli ng aking yelo. Tapos ko na nga linisin yung aking ref, mga kasari, at ayan, maaliwalas na at hindi katulad kanina na napakadumi at napakalagkit. Pagkatapos ko naman maglinis at mag-refill sa aking pa-ref is dito naman po tayo sa aking munting sala. Ako po'y magtutupi ng aking damit. Pagkatapos ko naman pagpagin yung aking sopa, mga kasari, magtutupi naman ako ng aming damit. Ewan ko ba, mga kasari, sa araw-araw na gawain ng isang nanay, ayan, paulit-ulit na lang talaga. Minamadali ko na nga, mga kasari, yung gawain ko dyan dahil ako po'y magsusundo pa kay Junakish. Wala kasing magsusundo sa kanya ngayon dahil nga si Hubby is andun sa kabilang tindahan namin nagbabantay. Kaya ngayong araw na ito is first time ko pong magsundo kay Junakish na gamit yung aming motor. Hirap kasi, mga kasari, kung wala dito si Hubby sa bahay kasi nga walang magsusundo kay Junakish. At dahil nga hindi tayo marunong magmotor at first time nating magmotor, kailangan nating matuto kesa naman magbayad tayo araw-araw sa mga habal-habal. Ilalabas ko na nga, mga kasari, yung motor at isusunduin ko na po si Junakish. So yan na lang muna sa araw na ito, hanggang bukas po muli. Bye-bye!